Hello guys, good morning. So, pag-usapan po natin ngayon kung ano nga ba yung mga sintomas po ng A S F. Dahil nga po sa nagdaang taon ay natamaan po yung babuyan ko po ng A S F. So, gusto ko pong ibahagi po sa inyo kung ano po yung mga palatandaan po nito na makikita po natin para uh, mas early ma-determine natin na uh, A S F nga po yung uh, sakit ng baboy po natin. So, dun po sa mga baboy ko po, um, nag-umpisa lang po siya sa isa guys. Uh, may napansin po ako dun sa isa kong inahin ay humina po siyang kumain. And halos mabilisan lang po guys na kung ano, yung paghina niyang kumain after three days, namatay na nga po siya. At hanggang sa sunod-sunod na po, ano, kahit yung mga malalakas na baboy ko ay unti-unti din po silang humihina. So pangalawang sintomas guys, ipapakita ko sa inyo uh, sa picture na ito or sa video na ito, yung iba pang mga sintomas uh, na kung saan um, nandun yung lalabasan ng, ng dugo sa ilong, ano, tsaka yung pantal-pantal po niya na kulay violet. And sa mga buntis naman guys, mas mabilis silang tamaan, mas naunang natatamaan yung mga buntis. Malalaman natin na A S F po kapag nagkakaroon po ng mga abortion na sa mga inahin natin, yung massive abortion po ng mga inahin, hindi lang isa, kundi uh, mas madami pa dun sa mga inahin po natin. And ano pa ba yung mga ibang uh, sintomas niya? Um, yun, yung tuloy-tuloy na paghina po ng, ng katawan po nila at hindi na po sila kumakain. At kapag malala na talaga, halos mapupuno na po ng violet, ng mga pantal-pantal po sa, sa katawan nila. So sa, sa video po, ay makikita niyo po ang ilan sa mga sintomas po na, na dulot po ng A S F. Pero hindi din po natin siya pwedeng i-declare guys na A S F hanggat hindi po natin napapakunan ng blood sample. Kasi maaari na mali yung hinala natin doon sa mga doon sa mga sintomas na nakita po natin. So the best po kapag na, na-observe po natin ang ating baboy na may mga ganun symptoms, ay pumunta po tayo sa Department of Agriculture para ipa-check nga po kung A S F ba ito or, or anong sakit ano. Mas maaga, mas maganda para maiwasan natin yung pagkalat po nito sa iba pang mga may mga alaga rin baboy. Okay, panoorin po natin yung video nito. Yan, kahit hindi po po yan na-check guys, yan po yung sintomas oh. Nagkukulay violet po. Yan yun. May lumalabas na dugo sa ilong nila.
Inuuna po niya yung mga kuwan ng mga buntis. Ito buntis po ito. Oh. Iyon nanganak, napilit na nanganak yung isa. Mga buntis at boar po yung inuuna po nitong A S F. Pero kahit patining guys, medyo nahuhuli lang sila. Kasi medyo mataas yung resistensya ng mga patining, mga patiners po natin. Kaya yun, bumili pa tayo ulit ng feeds. Kasi mahirap naman hindi pakainin po yung mga natira nating baboy. Kaya bili pa rin po tayo, dagdag lugi. Kakaawa naman po sila kung hindi papakainin. Ito oh, dami niyan. Pero hindi ko alam kung mabubuhay po ito. Masigla naman sila. Yan. Kaya binilihan ulit natin ng isang sako. Paalam mga mahal kong baboy. Hindi naman ako nagkulang ng pag-alaga sa inyo.